Good morning mga ka-junk. Have a nice day. Welcome to my channel. Ayan mga ka-junk. Mag-ano tayo ng mga Wilkins natin kasi nandito ang buyer natin mga ka-junk. Ayan. Ano sila ng ano natin mga Wilkins. Magpi-pick up. Saka itong mga ano natin 175 bottles. Abo boy. Boy, ano ka?
Hindi pala natin inakyat sa taas, no? Diyan lang.
Doon ka na muna sa loob, ha? Kaya ako na lang dito mo ako dyan sa loob.
Ibunin mo na dito.
Ay, bigyan mo lang. Ito na natin ito. Ito natin ito mga kadyang. Sa babalo. Hindi tayo makakuha ng Wilkins. Doon ka, doon ka na sa Okay.
Sige, diretso.
Ayan, ito na, mga Wilkins natin.
75.
Ayan, ang panahon natin, maaraw, mga kadyang. Maaraw ang panahon natin. Ayan, may konting ulap. <laughs>
5.
Ayan mga Wilkins natin mga kadyang. Pick upin ang ano natin, buyer. Diba? Yan, mga 175. Bagong ano, bagong kuha ng ating buyer na 175. Ay 1.5. Konti lang 1.5 na ngayon. Naobserba ko mga 1.5 ngayon. Nung simula nung lumabas tong 175, konti na lang yung ano, yung diyan mo lang sa baba.
Oh, dyan yung mahulog yun dyan. Oh, sa baba mo na lang.
Oh, konti na lang yung tawag dito, yung 1.5.
Ah, tuloy ah.
Mas marami na tong ano, 175. Mas marami na. Oh. Pero si Golden Duck, di ko alam kung nagkukuha siya niyan.
Kuha na rin.
<laughs> Ah, kumukuha na rin? Oo, kumukuha na.
Wala makuha eh.
Oo nga, wala na makuha mo 1.5. Kasi nga, ito na yung ginagamit eh. Baka malamang mawala na yung 1.5 no, magkataon. Kasi ito na yung maraming ginagamit eh. Sa ikutan, ito na yung nakukuha ko palagi oh. So, ito na marami. Madalang na yung ano, 1.5.
Ano? Gas? Sabon.
Ah, may sabon? Ah, sige.
Sabon, gas, yun yung kadalasan.
Oo. Kala ko hindi kayo pupunta kasi sabi ko, ay tanghali na, baka hindi na pupunta. <laughs> Di ba pupunta ka rito, boss? Maaga yun eh. Mga 6 pa lang.
Hindi, may biyahe kasi ako noon.
Ah, may biyahe ka kaya pala.
Inagahan ko eh, walang hugasan.
Kaya,
Okay na yun.
ay, ngayon hindi ka magde-deliver, boss. Hindi mo na.
Lunes pa.
Ah, Lunes pa ako kasi ano ngayon, ano, sarado mga tindahan kasi, ay, bukas naman ata ngayon eh. Bal na ano. Ano, Halloween.
Hindi, yung iba kasi hindi nag-order pa.
Ah, hindi pa nag-order sa ganito.
Eh, sarado sila.
Oo nga. Kasi sa Kamposanto ang iba, no? Oo.
Interior.
Kaya ano muna, Lunes naman, balik.
Para mapagpahinga. Parang nalagyan na
Ha?
upos ng sigarilyo tapos hindi.
Ay, oo nga. Oo ba? <coughs>
Bukas mo na.
Hello, Wilkins Absolute.
Dahon.
Hmm?
Sa karton.
Alin?
Dumikit.
Ah.
Malunggay natin, kakutubo lang. Kinalbo ko yung malunggay ko, kakakutubo lang.
Walang dahon yun.
<laughs> Kaya nga. Kinalbo ko yan eh. Kasi mataas na, mataas na. Hindi ko na inabot, pinutol ko na lahat.
221, kuya.
Ha?
221.
221. Sige, sige. Tingnan ko lang. Sige, wala, makikita ko naman sa listahan. <laughs> Ilan yung na-reject? Ilan? Ilan yung reject? 221.
2, 4, 5,
Ay. <laughs> Ah, 9.
9. 9.
Ah, sige. Di bali, ano, 2, 2, at, bali 30 dapat, 230 ano? 230 dapat na reject na siyam.
Hindi, ano.
Tama.
Magkano ba ito?
221.
Oh, 221.
221.
230 lahat dapat. Oo. Sige, sige. Okay lang.
Di, sakto lang. Kasi 9 yung ano. 21 to eh.
Oo.
Plus 9.
220. Oo nga.
Siyam yan eh.
Past 9, oo nga.
Hindi.
Sige.
Wala mo na ano.
Okay. Tapos eh. Oh. <coughs>
Hanggang ano ba vlog?
Ha?
Hanggang 15?
Hindi, mahaba tayo ngayon, mga 30 minutes. 30.
Hindi kasama to 6 liters, kuya.
Ah, may 6 liters dyan?
Oo.
Sabi, di ba sinasama mo dati yan?
Wala na kaming ano.
Ha?
Customer.
In-adjust na namin ang customer namin yung ano niya.
Ah, hindi na kayo nag
Magiging 7 na.
7.
6 liters. Isa lang naman na yan.
7 na lahat.
Sige, sige, okay lang. Tanggalin na lang. Kunin mo ba yung gunting doon mo, boy? Kay, tanggalin na lang natin. 6 liters.
Dalawa to.
Ah, dalawa?
Hindi tanggalin dito, meron to.
Oo, tanggalin na. Ah, meron naman pala dito gunting. Huwag na, boy. Nag-adjust pala kayo. Hindi na pala kayo nakuha niyan.
Wala, anong hindi, wala kayong makuha 6 liters.
Oh, 7 ito.
Inadjust namin sa 7 liters, ayaw nang bumalik dito.
Oo, oo.
Mahirapan tayo magpasa niyan.
Yeah, wala. Oo.
Hindi, ano na lang ito, tubig na lang. Kasi, pasa natin yan. Pasa natin.
Oo. Oo, kasi parang ano na. Ano ako eh. May mag-iikot ako mamaya. Ikot naman tayo.
Nang maulap, ano naman, papawirin natin. Uulan na naman siguro ito mamaya. <laughs> Hoy! Silipin mo nga yung ano ko doon, yung live ko, tingnan ko. Silipin mo baka mamaya nag-off na. <coughs>
May takip ka, kuya?
Oh, mayroon. Okay lang? Okay lang.
Kasi ano ba ito?
Ha?
Yung sela?
Na?
Pagtanggal niya?
Bakit walang gulong?
Walang gulong.
Ewan ko, di ko alam. Napansin mo. Walang gulong?
Wala.
Baka na-flat siya. Baka na-flat.
Hmm. Oo, meron na po sa kagabi.
Kasi araw-araw mga kajang. Lumabas na.
121?
121.
Oh.
Sige, sige. Hindi ko alam yung lista.
121 tapos 221.
221.
Yung times niya.
Ay, may cellphone ka dyan? Ako?
Nandun sa bag.
Ah, sige, sige, sige.
Nandun sa.
120, 1, ilan to?
Pakunin mo. Kunin.
121?
Oh.
121 saka 221.
Oh.
Ah, Ay, oh, may ano na isa, no? May dalawa pala.
Ah.
Kasi 125 yan eh.
Putulin mo ano.
May bumili sa akin ng dalawa kasi lalagyan daw ng suka, ano, tuba, kahapon, kagabi. Kaya dalawa, tama. 125 nga. 125 lahat yan. Oh.
Pero kung gumagamit pa sila 15-13, yung
Kunin mo boy yung takip doon boy. Kunin mo yung takip doon boy. Kunin mo yung takip para ano.
para meron pa silang customer ng ganyan. Sa amin kasi nung nawala eh, wala na, hindi sila bumalik.
Ah, yung sa 6 liters.
Eh, yung wala kayong makuha ng 6 liters, ayaw din naman lang ng 6.6 kasi hindi puno.
Ah. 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 Ah, oo. Oo nga, oo nga.
Sabi ko, sige, gagawin natin 7 liters.
Hmm.
I-ano mo, eh, nung nasanay na yung ano, 7 liters na ng tuyo namin.
Hmm. Hmm. Oo, puro 7 liter lang gusto. Oo. Hmm.
Sa tuyo lang din kasi nila yan ginagamit.
Hmm, hmm. May customer ka na ano, 6 liters lang talaga kinukuha. Ah, medyo
Ayaw din naman nila ng 6.6 kasi hindi yun.
hindi, ibig sabihin ang presyo niyan medyo mababa kaysa dito kasi mas maraming laman yan eh. Eh, kaya bossing, ano, takip.
Ito, 95. Pag puno, yan, 85 lang.
Oo.
Wala kang ano, takip ng yung dilaw.
Ah, oo.
Maraming walang takip nun eh.
Dilaw na.
Yung 1.75.
Ay, hindi pa ako kumuha noon kasi bago lang yan eh. Sa susunod, magkukuha tayo kasi hindi mo pa sinabi, di ba sabi mo bawal ang dilaw nung dati.
Ano yon yung, kasi
Kaya hindi ako kumukuha ng dilaw. Eh ngayon, sinabi mo, pwede na yung dilaw. Pwede na yun.
puro dilaw kasi
Okay. Sa susunod na lang kasi bago pa lang tayo eh.
malalaman niya next year kung ituloy-tuloy yung 175.
Oo. Oo. Ah, 175. Hindi kukuha tayo ng dilaw na takip. Sige, sa susunod. Oo. Kasi di ko alam eh. Kasi sabi ko baka bawal eh. <laughs> Baka hindi. Hmm. Hmm.
Bawal dati ngayon.
Ah, kaya pwede na.
Kailangan na.
Pwede na.
Kasi puro dilaw kasi yung ano ngayon.
<laughs> Puro dilaw na yung ang takip ng 175, puro dilaw yan eh.
Takip na. Puro dilaw.
Puro dilaw.
1631, kuya.
Ah, 161. Sige, sige.
21. I-ano mo na lang din.
Oo. Oo.
221 times 3, no?
Mm.
663.
Mm.
663. Tapos 121 times 8 plus 663. 1631.
Mm.
1631. Pahugas ako kamay, kuya.
Uy, kuha ka ng ano doon tabo, isang tabo kay ano, kay hugasan.
Ito, kuya. 1, 5, 1, 6.
<clears throat>
20.
1631.
7, 2, 4, 5,
Bawal na. Sige, thank you.
31.
Mm.
May isa pa kami kukunin sa malapit kami sa ano, sa park.
Kadadaanan nyo na ngayon. Ay, kaso puno na.
Hindi, ano, ibaba muna namin to kay nag-aantay na yung hugas, maghuhugas eh.
No? Si baba mo na. Oh. Oh.
Ikaw, di ka maghugas kamay?
Hindi, linis kami.
Di ka maghugas? Eh, salamat po.
Kunin mo na, boy. Hindi, okay lang.
Sige, boss.
Okay, sige, salamat, salamat. Mag-message na lang ako. Oo, oo.
Ah.
Salamat po.
Okay, salamat din. Okay.
Doon na ako sakay sa baba.
Ayan, alis na yung ating buyer. Ayan, bye-bye na mga kadyang. Bye-bye. Thank you for watching.
Thank you for watching mga kadyang. Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.